So ito yung inyong bahay? Pwede bang makita? Ayan, oh. Tingnan mo guys, oh. Tingnan mo. Ang kanilang bahay. As in, walang, marami kasi alam, sorry. Oh, walang dingding na maayos. Tapos tingnan nyo guys, itong kanilang higaan ay kahoy lang. Wala pang ilaw. Ayan, oh. Oh, Langga, sino pangalan mo?
Janela Nabor.
Ilan na yung bata mo?
Dalawa.
O, ilang taon?
Ang 5 years old, kag ang ano, ang 6 months.
Uy, baby, nasaan? Ah, sa loob daw ng kabila ng tatay niya kasi ito yung kalagayan. So, anong trabaho mo?
Wala.
Ay, wala. So, ano naman trabaho ng asawa mo?
Sa furniture lang.
Oy. So, ito yung inyong bahay? Pwede bang makita? Ayan, oh. Tingnan mo guys, oh. Tingnan mo. Ang kanilang bahay. As in, walang, marami kasi alam, sorry. Oh, walang dingding na maayos. Tapos tingnan nyo guys, itong kanilang higaan ay kahoy lang. Wala pang ilaw. Ayan, oh. Ito. Wala pa as in ilaw. Tapos ayan pa, oh, trapal. Aray. Trapal siya, oh. Ipakita ko kabuuan. Ayan guys, oh, ang bahay niya, oh. Walang dingding. Ayan. Kawawa. Kasi halos sila lahat. Doon sa taas, may magkapatid to lahat. Wala na silang mga magulang. So, ayan. Sana may mabusilak na puso nga kahit barya lang kapag inipon o pinagsasama, maging malaki na pong tulong. Kasi dito guys, kahit kawayan, okay na. Ayan o, kawayan. Kaya lang wala silang pambili siguro ng kawayan. Wala din silang pambiling pako. Kaya ito yung kalagayan nila. Hindi makagawa-gawa ng dingding. Ano na yun? Mag-bye-bye na kayo. Ayan yung kanilang CR. Langga, mag-bye-bye ka na. Baka sakali. Diba? So magsabi ka kung ano sabihin mo sa ating mga may mabusilak na puso na malay mo. Sabi ka sa kanila. Ina.
Mga tutulong po, maraming salamat.
<laughs> Ayan. Huwag kang mahiya, nahiya kasi siya bago ko lang i-vlog tong aking mga kaparintihan dito sa probinsya namin. So, naway may magtulong sa'yo at darating. Mag-pray lang tayo kay God kasi walang imposible. Okay, so bye-bye. See you.
Sige na, dito na tayo. Ang aking, ano, mag-bye-bye ka na ni. Ayan. Kasi pareho kaming mga maaga na ulila. Kaya ito yung iniwan ng bahay ng mga magulang nila. So, yung magkakapatid ay kanya-kanyang gumawa ng bahay. Ito guys, oh, ito naman. Ay kay Nali ito. Oo, sapat na yung kahoy, okay na kaysa wala. Ito, oh, kawawa ito kasi wala. So, mayroon pa silang kapatid na as in kawawa. Ayan. Ayun, ipakita ko. Dahil sa maaga silang naulila sa ina. So, ito yung kanilang kalagayan. Ito yung magkakapatid lahat, guys. Ipakita ko sa inyo, ah. So, kanya-kanya silang diskarte. Paano sila magkaroon ng buhay o bahay. So, ito, guys, ito yung pinakapanganay, ang kanyang bahay. Saan ang asawa ni Niit? Ay, ni ano? Adiin, Dino, saan asawa mo? Oh. So, dito ka na sa imo, bangi balay. Dali di. Tingnan mo yung bahay. Da pwede tumingin?
Ay, yan ang mga rapo-rapo ni Dama, wala na panghimot.
Ay. Tingnan mo yung anda nga pintuan. Ayan, oh.
Ha?
Ayan, oh. O, tingnan nyo.
Ha?
Wala kayong anak? Oh, ayan.
Do, bata, ang nilugas.
So, sana may mabusilak na puso ay mayroon tayong makatulong sa iyo. Ako, Diyos ko. Ito yung bahay niya, Lao. Tingnan mo. Ito si Dino. Maghingi ka ng ano, baka sakaling may mabuting puso, baga, makabulig kanimo. Hambal ka na na, dali na. Sige na.
Ay, kung may magbulig ako eh, salamat dahil.
Ayun, hambal kuno nana ni Dino, kung may magtulong daw sa kanya, ay maraming salamat. Kasi ito talaga buhay, kalagayan niya, oh. Ayan. Ano trabaho mo din?
Ay.
O, tingnan mo, wala. Kasi pila di edad mo?
Hintay.
61. O, 61. Hindi, so hindi na niya kaya magtrabaho. Sana, kung makatuko ko sa akin, mga kapwa OFW, kahit barya lang at kapag sinama-sama ay malaki itong tulong sa ating mga kapwa o mga kababayan natin na deserving na tutulungan. Si God na lang ang magbalik sa inyo ng mga blessings na ipagkaloob niyo sa ating mga kapwa nating kababayan na naghihikahos sa buhay. So, dito na tayo. So, magpasalamat ka na. Din? Oh, dali. Ayun pala yung anak ni Dino. Ayan yung nag-iisa. Ito naman yung pinsan niya. Ito sila magkapatid. Ayan. O, tabi ka na, tabi ka na. Mayroon pa sanda, tuya pa sa kabila. Pero sila lang munang. Oh, ilan kamo? Apat, tatlo. Pila gani kamo mabugto, tanan?
Tulo.
So, pulo tong balay, bahay?
Hindi, sa Manila.
Oh, so ilan na dito? Ilan na lang sila dito kamo?
Pito.
Uy, pito daw. Ayan na sila na. Ambot hindi ko makaano.
Oh,
Tusok. No, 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 hindi, hindi ako lang, ako ang uusog. Oh, ayan.
Ay, padali lang.
Ayan. So guys, alam mo ito yung deserving na tulungan tulad ng ating mga kababayan na senior na hindi na makasarang ng pag-obra. Ikaw, it pila do timo man?
Way pa, kwan pa ko.
Hindi ka pa senior?
58.
Oh, malapit ka rin mo senior.
59 ko sa
Oh, so sana may kumakatok ako sa aking mga kapwa OFW na kahit kaunting tulong kapag inipon po natin, ipinagsama-sama ay malaking tulong ito kahit ang igawa lang sana ng bahay nila ng kahit kawayan. Kasi duro to, maraming mabilhan dito pero of course wala silang pera na pambili, yung pako. Sana may mabuting puso na makatulong sa kanila. So mag-bye-bye na kayo.
Bye-bye.
Ayun ang aking mga third, mga relatives na sana may mabuting puso na matulungan sila. Kasi hindi lahat kahit kami ay magkamag-anak ay mahirap buhay namin. Hindi natin makayang mag-isa na magtulong. Sana magtulong-tulungan tayo kahit barya lang kapag inipon ay marami. Maraming salamat guys. Ayan na, bye-bye na kayo langga. Ayan, thank you. Ay, tingnan nyo. Pito, pito sila dito. Tama ba? 1, 2, 3, 4. Doon, and then doon yung kanina. Guys, sa dulo. May putik kasi. Ayan, ang buhay na dito sa probinsya. Ayan. Wala, oh. Bye-bye.
Bye.
<laughs> Eh, gibing. Ouch, ouch. Oo, si An. Oh, dito si George. Ay, si Wilma.
Dali na ba? Kay kita kilala ka.
Kay George?
Hindi.
Ah, kay Dungdung.
Kay Dungdong ng bata.
Ah, ito, ikaw to.
Akon. Ade, bata kong duha.
Oh, hi.
Ato tay buntot ang tambay.
Anakan, akin na. Ito, salamat. Pa-picture kami. <laughs> Pasalamat ka na, langga. Kasama.
Salamat.
Oh, bata ka pala, langga. Ay.
Ngay diferensya di ay ngay gang ano.
Langga. Uy.
Ah, bye. Lamat, lamat.
Yan, langga. Pasalamat ka na, langga.
Oh, salamat.
Eh, salamat. <laughs> Hindi ni, ladi edad mo. O, 13 doon? Oh, oh. Ah, tuya doon sa inyo. Magpasalamat ka na. Huwag ka na mahuya.
Salamat.
Ayun yung asawa na kanina ni Dino. Doon na, mayroon ka na doon. Papunta kami doon, wala ka ma doon. Ah, di, ibibless ka ni Lord. Yung asawa kanina na interview natin sa baba, guys. Sige, bye-bye. O, dali na, magpasalamat ka na.
Salamat sa inyong binigay.
<laughs> Lahat nito, okay. <laughs> Matagal pa.
Another.
<laughs> So guys, dito tayo papunta sa aking itong tiyahin talaga kahit kailanman ay talagang nagpaparinig ito o talagang naglalambing sa aming mga pamangkin niya. Mas maganda siguro kay auntie itong isa o yung isa.
Pareho man.
Pareho lang yan. Din si auntie ba? Din si auntie?
Ay, ay,
Pablis.
Hindi rin mabaho, lima ko, nagkamot ako pagkakuan sa mga isip ko.
Ay, pasalamat ka na eh.
Ay, salamat.
<laughs> Wala si auntie. So, oh? Ay, kandi auntie, diin diya rin? Oh. So guys, nandito tayo ngayon sa aming tiya. Naglalambing lang. So kasama na siya. Kahit may, <laughs> ayan, natawa tuloy si Tiyoy. Sige, maraming salamat, Tiyoy. Ay, Kas. Oo, kahit kunti lang maka-share man ng blessings. Okay.
Kabay pa magbalik yan.
Oo, thank you, Tiyoy. Bye-bye. Manang Miding. Wala ata eh. Ay, Manang Miding. Tao po. Alam mo, 50. Hi, our team. Kumusta? Ayun na, nakakain na kayo? Oh, ang aga. Maaga sila guys natutulog kasi nga wala silang ilaw, wala silang kuryente. Oo. Sana may mag-donate kahit solar. Kahit solar lang guys, may mag-donate naman kanila Manang Miding. Dahil may dalawa siyang anak na may diferensya, kaya siya lang bumubuhay. Oo. Oo, sige, bye-bye. Iba si Nuno. Nabuang na. <laughs>
Tao ka dyan ha.
Mapayong ba? Ay! Di, nak, o payong mo na. Kasi ma.
Ay! Ay! Dainik? Gabi.
Ano na oras? Ito kay ano? Nani, hawak mo yun.
Gapanao lang kami gamay ah. Makapag-share ng blessings baga. Oo, hay noy.
Hindi ko pa maano ang presyo sang basi 400.
Din balay na nono.
Ito to.
Ay gapanao kami gani, namimigay kami ng kahit maliit na blessings ah.
Ay, di mayat ko.
Kahit mayaman kami, may kapag-bless, maka-blessing.
Ay, salamat. Gabay pa madugangan nga yaman ko gid. Ay, salamat.
Din si mama.
Ay, gapamigay si Santa Claus.
Dumay naamoy akong langka.
Oo, may diya sa lamisa man.
O kaya,
Oo, kami na tao na
nalangga. Bless mama.
Kasi noong Lunes, ma.
No. Kumusta mama?
Ay, kamusta ka? Hindi mo ako nakita mo?
Oh. Ay, butang ko rin dito.
Oo, pungko, ito, pungko, pungko. Bago na ko nagsampo.
Sino nga kapatid
Ay, yung bata ni Jojo.
Oo, gani, mo kagwapo ha. Bago ako nagsampo galing sa simbahan.
Ay, si Lola mo ha. Apo mo, pa, apo mo, nga ni Jojo. Bata ni Jojo.
Mm.
Oh, di amo yung ano niya ha. Ikaduha niya nga bata. Lola mo niya, kapatid ng tatay namin.
<laughs>
Lima guro.
Ay, duha doon mga sa tadiya, tatlo. Ay, hatag na po.
Ah, tatlo. Hawak mo to ba, oh. Kumusta na ka mo?
Panyapon kami gid.
Hello, kamusta?
Oo, oh, bless mo na. Pa-bless.
Salamat. Ay,
Uncle, ay, doy.
si Uncle?
Ha? Kakaon gali.
Ay, kamusta ka, Uncle? Ano yung sudan mo? Kakaon ka?
Si Bay may ano si Bay pala, nagaganon. Oh, hoy.
Ah, may ano, timo ko. Bay, may ano ba, hika? Sa hika. Ay, di.
Oo.
Kamusta ka mo?
Diyan, ito kami diya. Balik doon lang pamigay ito muna. Maulan.
Oo, diyan ay kami ah.
Oo, sino iba mo tadi?
Ano, lagi? Ah, diyan ay kami.
Oo. Maulan.
Good evening.
Gandang gabi. Sulod ko akong sapatos.
Maulan yung langka.
Ay.
Hello. Gani.
Ah, bisan gamay lang may blessing baga. Bisan gamay lang may blessing bala. Ay. Oo. Kumusta, kumusta? Mm. Oh, di, together ka mo diya. Ay, langga. Kumusta, langga? Di, ganda. Subang, saan yung subang?
Wapa tane.
Ito, ito.
Ay, nay! Ay!
Bata din, Marlon.
Ay, Gino!
Kumusta na, Timo? May asawa do, Timo? Oo. Kaon tay nini dun.
Ano? Nakatanda ka ko?
Di ba po ba niyo?
Mm. Ay, ako.
Ay, maulan-ulan.
Ito akong mga pakiisa.
Uma ni Jojo.
Talaga, ay, kamusta tayo, Jojo?
<laughs> Mga gwapo na uya-uya.
Okay guys, thank you for watching sa inyong pag-follow sa aking vlog. God bless at lagi kayong mag-iingat. Bye! See you my next vlog.
Thank you for watching, and this is our trip in Macau together my community in Hong Kong, and this is Buddha in Hong Kong. Super gandang views and Whampoa, Hong Kong, barkong dumaong sa lupa. Ito naman ang Cheung Chau Island. Dito lang yan sa Hong Kong. And dito naman ang aming first trip in China, Shenzhen, China mainland. Thank you for watching. Bye!